Uh, isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-idol. So, uh, may isa akong nakita kasi si nanay naglalako sa kahabaan ng EDSA. So, uh, tara, uh, may merienda tayo kay nanay at share the blessing. Kahit pa paano makatulong tayo sa kanya negosyo kahit pa paano. Tara mga ka-idol, samahan nyo. Mga ka-idol, ayan si nanay. So, nagluluto ng kanyang maruya. Nay, natapos na, naubos na.
Kunti na lang.
Ilan na ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Walo.
O, isang daan na lang yan. Ilan?
Walo.
Walo. O, walo na daw mga ka-idol.
twenty isa eh.
Ah, kinse isa?
twenty.
Ah, binti.
Oh, ito lang yan, sir.
Binti pala mga ka-idol. So,
Walo.
ah, walo. So, dahil dyan, meron kang jacket. <laughs>
Ito na lang yan.
Nay.
Sir, para may pambili ako na.
Oh. Oh. Ayun, si Manong Guard para maubos, oh. Maruya, boss. Bili ka daw maruya.
Para maubos na to.
Para maubos at makauwi na. Dahil dyan ay meron kang jacket. Aber. <laughs>
Para may pambili akong ano, bata.
Eh, mga ka-idol, bilhan natin si nanay ng isa. Ay, oh, ayan ay. Di ko na kinakamay ha. So, bibilang ko na. Dahil, dahil hindi pa ako kumikita, ayan.
Vlogger ka, sir, ah.
So, susunod natin pagkikita balang araw, uubusin ko na yan kasi hindi pa ako sumahod at wala pa akong kita ngayon. Okay?
Yes.
So, God bless sa iyo, Nay, at maraming salamat dahil, uh, dahil marangal po yung hanap buhay mo kahit sa hirap. So, tinataguyod mo pa rin para mabuhay yung pamilya mo. Okay, Nay? Okay. So, nakadalawa na ako sa iyo, ha? Okay. Nakadalawa na mga kaibigan. Sige, sige. Ay, ano to? Pam, may pam, bili ka na ng?
Salamat po.
Oh, mga kaidol, nakadalawa na ako sa kanya. Pero pipilitin ko pa rin maging tatlo. Okay? So, ayaw nila ng maruya kahit ili- ililibre na ni nanay, mga ka-idol. Para maubos lang at para makauwi na siya. Para may pambili ng gatas. Di ba, Nay? Ayaw nila ng libre.
Opo.
So, inaalok na ni nanay.
Kaya nga, sayang, bibilan sana ni sir.
Lilibre na nga. Ayaw nila eh.
Araw-araw ako dyan, sir, oh.
Ito.
So,
Ito dyan.
sa, ano, pancake.
Mm.
Alukin mo na, Nay, para maubos na yan.
Maruya!
Hello mga ka-idol, sama-sama kaming nanay, oh.
Hi po. Ubusin na ni sir yung paninda ko.
Okay, good.
<laughs> May pambili na akong gatas ng apo ko.
Uubusin, uubusin to ni nanay.
Ubusin na.
Uubusin yung paninda niya mga ka-idol.
Sasalubong tayo, baka bumili yan.
Oo. Okay, pakasarap.
Maruya!
Mga ka-idol, kahit papaano, oh, nasaya natin si nanay. At kahit papaano meron na siyang, uh, sabihin na natin na uh, kahit papaano nakapag-abot tayo ng konti at nakapagbili ng ano. So napakasarap na maruya. Sana makita nyo mga ka-idol dito si nanay sa uh, sa daan ng uh, EDSA.
EDSA po.
So nakikita sa tulungan natin siya para may pambili ng gatas ng apo. So yun lang mga ka-idol at God bless po.
Salamat.
Maraming salamat.
Sana marami pang taong katulad nyo.
Thank you, Nay. Salamat po. Sige yo.
Salamat po.
Salamat po mga idol.
Thank you po.
Thank you. Bye. So yun lang mga ka-idol. Shoutout sa lahat sa, sa lahat ng mga vendors dyan at naghahanap buhay sa daan dahil isang mabuti at marangal yung hanap buhay nila. So pagpalain tayo nawa sa buong Maykapal. At uh, God bless po at maraming salamat sa atin lahat. Magandang hapon po mga ka-idol. God bless po sa lahat ng mga vendor. Thank you. Paki-like and share na lang sa mga bagong update ng video. Thank you at maraming salamat.